Isang oras mula sa Barangay Hinapulan, mararating na ang liblib na barangay ng Puting Buhangin. Unti-unti na itong nakilala at dinarayo dahil sa isang malaparaisong pasyalan. Ang talon na may asul na tubig na tinaguriang Hinulugang Amerikano. Taong 2011 nang matuklasan ng grupo ni Maiko ang ganda ng talon. Hindi raw bababa sa 50 turista kada buwan ang isinasama nila rito.
Marami pong pumupunta, nagpapaset po sila ng araw kung kailan sila pupunta. Hindi naman po ako nagpa-price kung ilan po yung binibigay po nilang pera, yun po, tinatanggap ko po. Ang mahalaga po, mag-enjoy po sila at masiyahan po sila sa pinuntahan po nila.
Isang oras ang lalakarin sa masukal na kabundukan bago marating ang talon ng Hinulugang Amerikano. Pero sulit naman daw ang pagod kapag natunghayan mo na ang ganda rito. Nag-aanyaya ang kulay asul at berdeng tubig. Pero sa likod ng malaparaisong ganda ng lugar, may ilang nangangamba sa asul nitong tubig.
Sabi po nila may acid raw po. Eh matagal naman po kami naliligo dito, kaya wala naman pong nangyari sa amin. Mayroon pa pong paulit-ulit na pumupunta dito na sabi maganda daw po yung lugar, magandang i-develop.
Dahil magastos ang pagpapasuri ng tubig, karaniwang idinadaan na lamang ni Maiko sa litmus paper test ang pagtiyak ng kaligtasan ng tubig sa kanyang mga bisita.
Yung kulay pink na litmus, pagkatapos kong ilagay sa tubig, ito yung kinalabasan. Ito yung kulay pink, then ito yung nabasa ng tubig, ito yung naging kulay blue. Ibig sabihin, alkaline yung tubig. Ibig sabihin, safe siya para liguan.
Pero kapansin-pansin ang pagkakapareho ng asul na tubig sa talon sa asul na tubig na dumadaloy sa ilog ng Hinapulan. Ang ilog na dinaluyan noon ng basurang mina mula sa trahedya ng Marcopper Mining noong taong 1996.
20 years na po yung nakakalipas ng simula na mag-spill ang Marcopper ng toxic. Sinasabi nila dito sa ilog na ito papunta dun sa baba. Pero sa 20 years na yon, maraming beses nang bumagyo, bumaha. Ibig sabihin, hindi na mai-stack yung toxic, madadala na siya ng tubig or mawawash out siya.
Dahil wala pang sapat na pagsusuri, nananatiling malaking katanungan kung bakit kulay asul ang tubig at kung saan ito nanggaling. Ang naukang bahaging ito ng kabundukan ang sinasabi ng mga residente na patuloy na pinanggagalingan ng katas na lason na pumapatay sa Boac River. Hindi nakakayanin ng motor ang paakyat, mabato at mas kumikitid na daan sa tabi ng ilog. Mababakas pa sa tuyong parte ng ilog kung gaano kalawak ang pinsalang idinulot ng basurang mina. Kung titingnan mula sa himpapawid, makikitang napagigitnaan ng bundok at makakapal na puno ang ilog ng Hinapulan. Pero kung susundan ang ilog, mapapansin ang kalbo at makulay na bahagi nito malapit sa paanan ng bundok. Ito ang bakas ng rutang minsang dinaluyan ng basurang mina.
Doon sa ilog naman, kung makikita natin, medyo may pagbabago na doon sa itsura dahil siyempre yung sa tagal ba naman, 20 years after, yung mga tailings ay kung hindi man siya napunta sa dagat, eh nabao na siya doon sa mga bato at mga buhangin. Pero kapag hinukay mo yung bato at mga buhangin, nandun pa rin yung tailings. Kaya nananatili pa rin yung threat doon sa health ng mga tao kapag kumain sila ng mga isda.
Sa pinakatuktok na parte ng kagubatan, narating namin ang kauna-unahang bundok na tinibag at dating pinagkukunan ng ginto at tanso ng Marcopper Mining, ang Tapian Pit. Kahalintulad ito ng bunganga ng bulkan dahil sa naipong tubig. Sa paanan ng bahagi ng Tapian Pit, masusundan ng malaabo, tuyo at malawak na guho pababa ng Lower Makulapnit Dam. Ito ang nagsisilbing catch basin o tagasala ng basurang mina mula sa Tapian Pit.
Kulay berde ang naipong tubig dito. Nasa gilid naman nito ang Upper Makulapnit Dam na nagsisilbing supply ng tubig ng minahan. Magkaibang magkaiba ang kulay ng naimbak na tubig sa dalawang magkatabing dam sa ibaba ng Tapian Pit. Isang makitid na daanan ng asul na tubig ang aming nasipat sa pagitan ng Tapian Pit at Lower Makulapnit Dam. Sa kulay ng tubig na tumatagas, ito na kaya ang maaaring pinagmumula ng asul na tubig na dumadaloy sa ilog ng Hinapulan. Tumatagas din ang asul na tubig pababa sa kabundukan. Sinikap naming tuntunin ang pinakamalapit na ilog kung saan naghahalo ang tubig ng Upper at Lower Makulapnit Dam. Nakagugulat ang kulay at kalagayan ng creek o sapa na aming natunton. Tila sapa sa ibang planeta ang aming nakita dahil sa nangangasul nitong tubig. Makikita rin ang ilang sirang tubo na konektado sa minahan. Nang baybayin pa namin ang asul na sapa, natunto naming dumadaloy ito sa tubig ng Hinapulan. Ang basurang mina na dumadaloy sa Ball River at basurang mina na tumatagas mula sa Lower Makulapnit Dam bumabagsak sa ilog ng Hinapulan, habang direktang dumadaloy naman ang tubig sa Ball River papuntang talon ng Puting Buhangin. Sa aming pagbabalik sa Barangay Hinapulan, sinamahan namin ang isang grupo ng mga eksperto mula sa Marinduque State College ng Boac para kumuha ng water sample para malaman kung may lason pa rin ang tubig sa ilog.
Pero itong river ay Samar Copper.
Pinamumunuan ito ni Dr. Miriam Katahay, isang environmental researcher at pangulo ng paaralan.
So, ititingnan natin sa laboratory. Oo.
Kasama sa grupo ang biochemist na si Emma Cabildo at chemical engineer na si Engineer Joven Morales.
That is only preliminary. Parang kumukuha lang tayo ng baseline data. There are indications pag acidic yung solution, there may be presence of some ions na detrimental sa health. Like for example, copper.
Sinuri ng grupo ang kaibahan ng kulay ng tubig at pisikal na anyo ng mga bato sa bawat kurbada ng ilog. 2 dekada na ang nakalilipas mula ng unang pag-aralan ni Emma ang epekto ng basurang mina sa mga daluyan ng tubig. Nakita niya pa ang pagbabago ng kulay abong ilog noon sa malaasul na pintura ng tubig nito ngayon.
Nang kumukuha ako ng aking master's degree, ang aking naging thesis ay tungkol sa assessment ng quality ng water ng Boac. That was March 1996. May mga possibilities na ito ay copper with mixture ng sulfur. At ang malaking tanong doon, saan ba nanggaling? Hindi kasi magkakaroon yun doon kung walang pinanggalingan.
Bago matapos ang kanilang pangangalap ng water sample, nakaramdam ang grupo ng pangangati sa mga paa nilang nalubog sa tubig.
Parang tinutusok ng karayom at ang sarap talaga <laughs> kamutin. Parang karayom na tinutusok-tusok, maano siya. So, ibig sabihin may reaction, may chemical reaction.
Most probably, may sulfur and copper. Acidic siya. So most probably, yung copper na dissolve sa acid. Kaya, ayun, that can cause irritations.
Dadalhin nila sa laboratorio para higit na masuri ang tubig na nakuha nila sa ilog.
Ang lahat ng mga minerals na nandyan, pag sumobra, masama. Pag yung tama lang, nasa tolerable limit, okay lang. Ang question natin dyan, gaano ba yung dami na nandyan para hindi makakaapekto sa kalusugan ng tao?
Dahil hindi pa lubusang nasusuri ang tubig, ipinatigil ng lokal na pamahalaan ng Boac ang pangingisda sa ilog ng Hinapulan at paglangoy sa talon ng puting buhangin.